At ito pa, dagdag ko yung zero remittance, no, ng mga OFW. Zero remittance, nag-start yan nung March 28, no, yung birthday ni tatay, hanggang April 4 yan, no, na walang remittance ang mga OFW. Hindi naman na lahat yan dahil meron talaga magpadala dyan na yung may mga anak na may sakit, may nanay o tatay na magkakapatid ba na nagkakasakit, kailangan talaga nila magpadala, no? So, yun ay malaking ano yan sa ating ekonomiya. Kasi alam ninyo guys, ang kami mga OFW, <clears throat> isa kami sa mga nakakatulong sa ekonomiya ng bansa natin, no? Lalong-lalo na nung panahon ng pandemya. Malaki ang naitulong ng mga OFW. Kasi alam ninyo, ang pumapasok na remittance sa Pilipinas, bilyon. Bilyon yan. Bilyon. <clears throat> So, malaki din ang mawala, no, sa gobyerno. Wala na ngang pera eh. 'Di ba? Kasi ginagastos nila ang pera sa mga walang kwenta. Katulad yan, yung ginastos nila doon na pagpahatid kay Digong sa Netherlands. Milyon yun. Oh, milyon yun. Di ba? Oh, yung mga ano, sa bagay, yung mga abogado sa kabila or mga witness sa kabila, gagastusin din yan, gagapera din yan, guys. Lalo na pagbayaran mo lang ang witness. Ah? Malaking pera din yung gagastusin nila dyan. Saan sila kukuha ng pera na pangbayad? Pangbayad sa abogado, pangbayad sa mga witness. Marami silang kailangan na tao dyan kasi maghanap ng mga <laughs> ebidensya. Di ba? So, yung zero remittance guys, nako. Medyo ano yan, tapos pinagsabihan pa ang mga OFW ng taga Malaka, yung isang congressman. Sinabi na mga OFW, wala daw kaming utang na loob sa gobyerno. Wala daw kaming utang na loob sa gobyerno, sabi ng isang congressman. Sir, congressman, ano ang utang na loob namin sa inyo? Dahil dyan sa AKAP, AX, TUPAD, my goodness.
Sino nag-utos sa inyo na magbigay kayo? At bakit? Alam ba ninyo yung mga binigyan ninyo ng mga akap-akap ng AX na yan ay pamilya ng mga OFW? Bakit? Tinanong ninyo yung mga taong yon? Kung pamilya nila nang dito sa abroad? Huwag kayong magsabi na wala kaming utang na loob dahil hindi kami na humihingi sa inyo. Hindi kami humihingi ng tulong sa inyo. Kami pa nga ang nakatulong sa gobyerno. Kasi yung mga remittance namin, may papunta sa gobyerno ang mga ano dyan, tax. Yung mga OFW nga dito na ang daming minaltrato dito, dami nang namatay na hindi na nga natulungan ng gobyerno, daming binugbog, ni-rape, hindi pinakain ng amo. Akala nyo maganda ang buhay ng OFW dito iba? Hindi. Tapos sabihin ninyo magsalita pa kayo ng ganyan? Nung klase kang congressman ka. At yung AX ninyo dyan, natupad ninyo dyan. Pangbili lang naman ninyo ng boto yan. Hindi naman tulong talaga na galing sa puso nyo. Binigay lang ninyo yan para makakuha kayo ng boto. Huwag ninyong gawing gago ang mga Pilipino, lalo na kaming mga OFW. Ano bang mga benepisyo na binibigay ninyo sa OFW? Obligasyon ng gobyerno yun. Nabigyan ng benepisyo. Anong benepisyo yung PhilHealth? Hindi naman nagagamit ng mga OFW yung PhilHealth na yan eh. Ngayon, wala na nga, bangkarota na nga yung PhilHealth eh. Hindi namin nagagamit yan. Marami nang nagkakasakit na mga OFW dito. Namamatay na lang nga yung iba kasi hindi nadala sa hospital dahil mga tarantado din yung mga employer. Nagamit ba yung PhilHealth ng Pilipinas? Hindi. Anong utang na loob namin? Yung binibigay na benepisyo ng OWWA? Eh yun ang ano nila eh. May budget yan sila. Para dyan sa mga proyekto sa OWWA. Ano ba yung OWWA? Para sa mga OFW.
Para matumulong sa mga OFW na bibitayin, na-rape, binugbog ng amo. <coughs> Natulungan ba lahat? Hindi. Yung iba patay na. Umuwi ng Pinas, kabaong na. Dahil namatay sa sakit. Hindi na pa doktor. Pinalayas. Alam ninyo, yung iba, yung mga ibang amo kasi dito, pag hindi na nila gamit yung mga OFW, parang trapo na. Itapon ka na. Palayasin ka na. Ngayon, ikaw na may sakit ka, gumagapang ka na lang, hanggang mamatay ka na lang, kung saan ka po, mamatay ka na lang din sa daan kung walang makakita sa'yo, na kababayan mo, or yung mga tao na may magandang loob, mamatay ka talaga. Yung iba na makita ng mga ibang Pilipino, madala sa ospital. Pero yun lang. Mamatay pa rin. Oh. Tapos sabihin nyo, kami ang may utang na loob sa inyo. Sus, kayo ang may utang na loob sa amin kasi binoto kayo ng tao. Hindi kayo magiging congressman. Hindi kayo magiging senador. Hindi kayo magiging presidente o vice presidente. Ah? Kung hindi kayo iboboto ng tao. Kaya wag niyong sabihin na kami ang may utang na loob sa inyo. Kasi kayo ang may utang na loob sa amin. At hindi kayo ang amo namin, kung hindi kami ang mga amo nyo na dapat pagsilbihan ninyo, mga politiko. Yan ang tandaan ninyo. Ang lakas ng loob nyo magsabi sa amin na may utang na loob kami. Mahiya naman kayo, oy. So, yan lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo at sa susunod natin na vlogs. God bless you all.